Hello mga kanayon! Isishare ko na naman nga sa inyo ang ganap ko sa buong maghapon. Kaya naman tara at samahan niyo akong gugulin ng buong araw ng mag-isa dahil nasa trabaho nga ang aking asawa. Una ko na ngang inasikaso itong labada dahil ito naman talaga yung mabilis na natatambak. Paano'y sa isang linggo'y isang beses lang din naman kaming nakakapaglaba. Paano'y busy rin naman kami sa trabaho. Dati nga'y nagpapalaba ako kaya lang napansin kong imbis na luminis ay parang mas lalong nagkakamantsa nga itong mga damit namin. Kaya naman napagdesisyon na namin na kami na nga lang ulit ang maglalaba ng mga damit. Pagpasok ko nga ulit ay napansin kong nakasarado pa pala ang pintuan at ang bintana, kaya naman binuksan ko muna ito para naman makapasok-pasok ang liwanag. Habang pinapaikot ko nga yung labahin ay inasikaso ko naman yung aking kakainin. Dahil sa may natira ngang kaning lamig kagabi ay inuna ko na ngang lutuin itong sinangag. Konting halo-halo na nga lang ay luto na rin ito. At ang isusunod ko ngang lutuin ay ang aking uulamin. Actually, ininit ko lang naman din talaga yan dahil ulam pa rin namin yan kagabi. Nakakatamad rin naman kasing magluto lalo na't ganitong mag-isa lang din naman ako sa bahay. Nagtimpla nga lang ako ng Milo at sa labas na nga lang din ako kakain. Dito ko na nga sa terrace na piling kumain para naman makapagduyan-duyan pa ako. At habang nagpapaikot pa rin ako ng labahin ay naisipan ko ngang lumibot-libot muna ulit dito sa aming bakuran. Matagal-tagal na nga rin nung huli kong naikot-ikot itong aming bakuran. Akala mo naman talaga'y kalaki-laki, no? Pero sa totoo lang ay ngayon ko na nga lang din talaga ito nalibot. Ayan nga at napansin kong meron na ngang malalaking saging. Parang mga apat na piling na nga rin yung mga ganito kalalaking saging, bukod pa nga yung saging na saba. Matapos ko nga dito sa aming mga saging ay tinignan ko naman yung bunga ng aming Indian mango. Nung nakaraan kasi napansin kong meron na itong maliliit na bunga, pero ngayon nga hayan at medyo malalaki na rin. Siguro yung mga ilang linggo na nga lang ay pwede na rin natin yung i-harvest. Naku, nung doon sa Maynila ay napapagastos pa talaga ako, makatikim lang ako ng ganitong klase ng mangga. Pero dito nga ay nakakalibre na. Pinasyalan ko nga rin itong bunga ng papaya na hinihintay kong mahinog, pero parang matagal-tagal pa nga ito. Maya-maya nga ay dumating na itong si Mister galing sa trabaho, kaya lang ay aalis na naman nga kami dahil meron nga siyang event na i-cover ngayon. Narentahan kasi itong si Mister na mag-photographer sa isang birthday party. Hindi naman po talaga siya professional at tamang pitik-pitik lang. Isa pa'y kakilala lang din naman yung i-cover niyang event. Nung makarating nga kami doon ay may konti ng bisita. Hayan nga at nag-umpisa na nga kumanta ang banda. Malalaman mo talagang bongga ang may birthday kapag may lechon sa lamesa. Abay sa fiesta ko nga lang yan nakikita. Maya-maya nga'y nakita kong hinihiwa na itong lechon. Hudyat na malapit na nga tayong kumain, kanayon. Abay dahil sa birthday yan to ay hindi tayo magpapahuli. Kakain pa rin tayo ng marami. Pero kunwari nga isang hipon lang yung kinuha ko dyan. Pero ang totoo, lahat ng ulam ay aking tinikman. Nung matapos na nga kaming kumain, este nung matapos na pala yung event ay umuwi na rin kami. Para makapagpahinga na nga rin itong si Mister dahil alam kong pagod na pagod na nga rin ito.
Kira ba? Yan. Anong ginawa mo na naman dyan? Sorry, little boy.
Naiwan nga pala namin itong si Kiro. Iba rin talaga ang joy kapag may aso sa bahay dahil may sasalubong nga sa'yo kada uwi mo. O siya Kanayon, maraming salamat ulit sa panonood. Hanggang sa muli!